Okay. One, two, three, go!
One, two, three, go. Hello sa tanan!
Hello sa tanan!
Welcome to Bis.
Tag.
So, ang first topic natin ngayon is Bisaya and
Tagalog terms.
yung mga terms na meron sa Bisaya
At meron din sa Tagalog.
pero magkaiba ang meaning tulad ng
Una, langgam.
hmm.
Oh. <laughs> Ba't ka tumititig sa akin? Bastos may langgam. <laughs>
Basahin mo yung langgam!
Oh, yung, yung langgam, <laughs> in English, it's ants.
Ah. Ah.
So, sa inyo,
Sa amin, ang langgam is birds. So like, naa lagi langgam sa inyong balay, anak.
paano naman? <laughs>
Ganun, langgam.
Langgam? Sa amin.
Or, langgam! Sa inyo ang langgam dyan sa baba.
Langgam.
Oh, ganyan.
Okay, oh, sige. So, pangalawa, bulak. O, bulak sa amin, in English is cotton.
Bulak, oh.
Yung ginagamit sa face, ano pa, sa skin.
Hmm. Yung cotton, yung bulak talaga.
Ah,
Sa amin naman, yung bulak is flowers. Like, tsada lagi na ilang bulak dira. No, tsada. Ganun.
sure ba?
Oo nga, tsada.
<laughs> Oh, next.
Next word.
Bitaw.
Bitaw. Unsa sa inyo ang bitaw? Ano sa inyo ang bitaw?
Bitaw, ah, bitawan, o kung may hawak, bitawan, ganyan. Bitawan mo.
So, let go.
Sa English, oh, let go.
Let go. Sa Bisaya naman, ang bitaw is bitaw, no? Murag expression bitaw ba? Ito ka dito, bitaw, no?
Ano yan?
Ano, bitaw?
Ano? <laughs> Ano? Bitaw.
Ay, hindi, hindi. Really? Really?
<laughs>
<laughs> Really? Or, or oo nga, expression siya like bitaw mao jud or bitaw lagi. Ano?
Sige na lang. <laughs> Ah, sunod. Ah, parang bastos to. <laughs> Bakit mo sinama to? <laughs> Ba, ano yun? Naku, nan-, baka ma-N T R C B tayo dito.
Ano sa'yo? <laughs> Hindi naman siguro.
<laughs>
Oh, unsay sunod? Next, number four.
U-, utong. <laughs> Utong.
Utong. Sa, sa, sa Tagalog,
So, Tagalog nga yung utong.
kaya nga, ay, English,
Nipple. So, nipple yung, yun na yun.
nipple. Sa utong ng baby, ganun.
Basta nipple. <laughs>
Utong. Sa Bisaya naman, ang utong is parang holding your breath. Kabalo ka mo utong ka, utong ba? Utong ka na ina. Oh, gautong.
Ha?
Ah, utong.
Nagigigil? Or ano, ano?
Or iire. Pwede nimo siya iire. Iutong nimo na. Sige, iutong pa. Ana, one, two, three. Walang utong, okay?
Oo. Ah, sige.
So, pwede na yon ha?
Mm.
So, number five.
Ilog. So, ilog, ito yung mga tubig, nature, natural, ah, water.
Oh. Hmm.
So, yan yung ilog.
Like like river 'no?
Mm.
Sa inyo?
Sa amin naman, yung ilog is to take something. Like, kabalo ka, giilog ra baya na niya iyang uyab.
Ano yun?
Kabalo ka, giilog ra baya na niya iyang uyab. So, giilog. O, inagaw.
Inagaw, gano'n?
To, to, to take something. To, to, to take <laughs> something.
Ano daw? <laughs>
To take something.
Oh, next.
Next.
Ano ba 'to, bati or bati?
Bati.
Bati, bati sa'min, bati bati sa'min.
Bati, bati, bati. Oh.
It means, ah, makipag-ayos or in English, to make peace, 'yan.
Oh. Mm.
Sa inyo?
Sa amin naman, ang bati is pangit.
Ah, bati ka.
<laughs> Bati kag nawong.
Bati og na <laughs> Bati og nawong.
Oh, bati kag nawong, ganun.
Ah.
Oo, bati. Bati kay kag batasan na na. Ang pangit ng ugali mo.
Ah, sige, mm.
Ganon. So, sunod.
Ang kadyot Bisaya man yung kadyot.
Kadyot. Bisaya kadyot? Di ba meron kayong Bisaya na kadyot?
Oo.
Ay, Tagalog na kadyot?
Hindi, Bisaya siya na naging common sa Tagalog.
So, like, unsa lugar meaning sa kadyot sa inyo? Like, to crank.
Kunwari oo.
Di ba sa motor, ganyan?
Oh, 'yan, 'yan kadyot.
Oh.
Pero alam ko Bisaya naman siya na
Sa amin naman, ang kadyot is saglit. Like, kadyot lang, tawagan ko sa imong mama. Hoy! Pulana! Or Juan! Kadyot lang! Ganyan, kadyot.
Kadyot pa, gano'n. <laughs> Ayun pala yun.
Kadyot lang!
<laughs> Ay <laughs> kadyot lang.
Kadyot lang! Dili kadyot pa. Para iba na yung meaning nun eh.
<laughs> Ay <laughs> sorry naman. <laughs> Oh, next.
O, sige, next.
<chuckles> Palit.
O, ano sa, ano sa, ano sa Tagalog ang palit?
Palit parang ano, ah, makipagpalit ka ng pera, kung gusto mo ng twenty pesos, gusto mo ng barya, yun ang palit.
Mm. Mm. So, mas, papayag ka, palit tayo ng mukha.
Oh, siyempre. Ay! <laughs> Ay, mali, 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 mali. <laughs> Hindi pala dapat. Kay mas mas maganda ako.
O, sige. <clears throat> So, sa amin ang palit,
Ano? <laughs> Ayun sa'yo.
to buy or purchase something. So, adto tag Karibo or something, Starbucks, palitag kape.
Oo. Wow, sosyal. <laughs> Oh.
Ana.
No, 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 Starbucks, S B.
S B or adto tag S B, palitag, palitag, palitag kape.
Hmm. Ano?
Palita og kaog.
Palit palita palit og kape, okey.
Palita og kape. Mm.
Oh, sunod, lahi.
Next. Lahi.
Sa inyo lahi, sa'min lahi, mabagal, lahi.
Asam. As sa lahi. O, so, ano sa Tagalog ang lahi?
Lahi, parang ikaw, anong lahi mo? Saan ka nanggaling, gano'n.
Ah, genes, parang ganon.
Anong oo.
Mm. Sa amin naman, sa Bisaya, ang hindi ganon ang pag-pronounce sa amin, lahi or different.
Ano? Ano ibig sabihin?
So, pa- for example, sa tanang mga igsoon, siya ra gyud og lahi og nag og batasan.
Nagsabot ka?
Ano daw? <laughs> Nag-ano nag wait, nag nag-ano, <laughs> progress. <laughs> Ano daw?
Kaya halimbawa, sa tanang igsuon, lahi jud kag batasan. So, sa lahat, oh, sa lahat ng kapatid mo, ikaw talaga ang iba yung ugali.
Naiiba. Ugali.
Yan.
Ah, sige. Klaro yun, ah, klaro.
Oo. So, klaro.
Hmm.
So, next word, number ten.
Hubog.
Oh, hubog.
Ano yung hubog sabi?
Hubog yung ano ba? Hubog ng bote, ganyan.
Oh, ikaw na mag-Tagalog. <laughs> Oo, hubog yun yung hugis ng katawan, 'yan or hugis ng oo, ng ng kahit anong ano.
Hubog. Oh, or hogi, hugis ng bote. Coca-Cola. Ganon. Sa amin, ang hubog is drunk. Like, hubog kaayo ko gabii, bay! Ganon.
Ah, lasing.
Hubog kaayo, lasing.
Hmm, sige, sige.
Ganon sa amin yung hubog.
Oo. Anong sunod?
Number eleven. Sugat.
Bilang mo talaga?
Oo, bilang na bilang ko.
Oo, sugat. Sugat is sugat pagka naaksidente ka, magkaroon ka ng dugo, ibig sabihin may sugat ka.
Mm. Oh, so wound siya.
Oh, sa English wound.
Sa amin naman, ang sugat is na-meet.
Ano?
Na-meet. Na-meet ba na? Nag-meet. Nag-meet.
Nagtagpo.
O, nagtagpo.
Hmm.
So like, for example, ang Bisaya, gabii ba kay nagsugat mi ni, nagsugat mi sa akong crush?
Ah, malandi. <laughs>
<laughs> Hindi, hindi man ito malandi.
Malandi. <laughs> Ano?
Nagsugat man. Gikilig lang. Gikilig.
Ganun na rin yun. <laughs> Ah, so Ah, next.
Gikilig. So, yun yun. On. Next, last, last four di, uh, words.
Ul ulit. Ah, ulit.
O, ulit. Sa inyo.
Ibig sabihin yung paulit-ulit na sinasabi or inuutos, ah, again, oh.
So, again. Hmm. Hmm.
Sa inyo?
Sa amin, ang ulit is nakakapikon.
Hmm?
Nang makaulit na kayo na sila ay, sobra na kayo ilang pagka late. Ganon.
Ah, late, okey.
Makaulit. So, nakakapikon, nakakainis.
Nakakapikon.
Ganon.
Yan yung mga nakakabwisit.
Ulit. Oo, pwede naman ng ulit, paulit-ulit.
Hmm.
Diba?
Oo, sa'min sa'min paulit-ulit.
Ulit na pod. Ah, sa inyo pala yun. <laughs>
Talagang ikaw na mag-Tagalog eh. <laughs> Sunod.
Nalilito na ako. Last three words.
Sugod.
Sugod. Ano siya?
So, atake. Kung kung may kunwari may may meron kayong, ah, kaaway, kabilang partido, kabilang grupo, ka kabilang gang at gusto niyong sumugod, 'yan, sugod!
Hindi, atake. Attack? Away. So, atake. Ah, mm. Ah, atake.
'Yan, oh.
Sa amin naman, ang sugod is start.
Hmm.
Like, kanusa ka magsugod ang program or kanusa ka magsugod ang klase sa second semester, no?
Pa'no?
Ana.
Hmm.
Nagsugod na ba ka sila? Bisag wala ko?
Nagsimula na kaya sila?
Oo.
Hmm.
Nagsimula na kaya sila bisag kahit wala ako? Charot! So, V I P lang kay dapat mag-start pag andyan na ako.
Ah, so hindi magi magsusugod 'pag 'pag wala ka?
Wala ka, oo.
Mm, okey.
So, next words.
<clears throat> Luya.
Luya.
Luya is pagkain.
Ano siya pagkain?
Pagkain, luya yung kung saan mo ginagamit sa tinola.
Ah, luya. Di man siya pagkain. Vegetable?
Ginger, ah, ginger 'yan.
Ginger. Mm, ginger.
Pagkain man siya, 'di ba? Kinakain mo yung luya?
Oh, ter oo.
Ano ba ginagawa mo sa luya?
Kinakain din.
Iniinom 'no?
<laughs>
<laughs> Ginger ano 'yan, tea.
Yeah, ginger tea. Pwede naman ginger tea.
<laughs> Oh, sa iyo?
Sa amin, ang luya is nakakapagod or kanang lupaypay ba?
Ah.
So, mo abs oh, walang gana.
Walang gana?
Mo absent ko ugma kay kapoy ko. Ay ay.
Ay, mo-absent ko sa trabaho ugma.
Kay luya ko.
Kay luy luyaan ko.
Luya ko. Luya. Lo luyahan kay akong lawas na luya.
Hmm. Sige, kasi kasi anong ginawa mo, bakit ka luya?
Kay nagbilar, nag um, anong bilar sa inyo? Nag yung matagal matulog ba? Ano sa inyo 'yon?
Na nagpuyat?
Nagpuyat. Oh, yun kasi nagpuyat ko, so luya akong lawas.
Hmm, sige. 'Pag sure.
<laughs> Yun na yun. <laughs>
<laughs> Oh, last.
Last but not the least.
Gubat.
Oh.
Ang gubat sa'min is, ah, ano nga gubat sa'min? Yung maraming damo, maraming, ah
Maraming damo or maraming mga trees?
maraming trees, maraming damo, lupa.
Mm. Mm. So, in short, forest.
Forest, yes, oo, sa English.
Mm. Sa amin naman, ang gubat is
Tutututututot.
ganyan, gubat.
<laughs>
Gera. Gera pala yun ang term.
Ah, giyera.
Gera siya. So, naggubat na po ang mga tao didto. So, gera. Kung di ka gusto girahon,
So, ibig sabihin yung word na 'yan is noong unang panahon niyo pa?
oo, dugay na. Tagal na.
Kasi may giyera.
Oo, gera. May gera, may gubat.
Hmm, sige. Okey.
Okay, so that's it, guys. I hope na
So, may natutunan kayo sa'min.
sa Bisaya and Tagalog terms namin.
Hmm, Tagalog. Medyo bitin pero dahil ito ang aming first time, first, ah, anong tawag sa ganyan?
Mm-mm. First podcast discussion, no, about sa Bisaya and Tagalog terms.
Ah, first podcast. Mm. Mm. Yeah, but, uh, we will also tackle a lot of, uh, issues.
Yes, exactly.
So, just, uh, ano 'yun?
Don't forget to subscribe, like, and hit uh, hit the notification bell and share.
Please subscribe, like, and, uh Meron ba? <chuckles> Wala naman tayong notification bell pa, poor pa kami. <laughs> Kanya-kanyang edit yan. <laughs> Ah, sige na. Thank you.
Thank you guys.
Thank you guys.
See you on our next podcast.
See you.
Bye-bye.
Ba-bye.